Hi guys, andito naman tayo sa isang uh, optical clinic dito sa may Quiapo, Maynila. Ito ang uh, Four Season Vision Optical Clinic. Although katabi lang po yun guys, ilang hakbang lang doon sa kabila nating uh, na videohan. So dito at magpapaalam tayo kung pwedeng mag-vlog. Meron silang complete package eyeglasses, three ninety-nine and eight hundred, free computerized eye check-up. So magpapaalam tayo kung pwedeng, kung pwedeng mag-vlog. Pwede ba kaya mag-vlog? So ayan, pasok tayo. Dito lang sa may Vision Optical Clinic. So yung promo nyo ate, uh, ongoing pa po ito. Yung three ninety-nine and eight hundred free computerized eye check-up. Ano pagkakaiba ng three ninety-nine sa eight hundred?
Um, yun, naka-promo, sir.
Saan po?
Ito po yung ano
Ito po yung sa, ora, sa harap?
Sa three nine nine.
Ito. Ah, ayan. Lahat po yan.
Diyan lang. Pag dun yung eight hundred sa kabila.
Ah, dyan. Ah, yung eight ninety-nine naman, saan po?
Ayun, eight hundred.
Dito naman. So, ito naman yung mga eight hundred pesos. Ah, okay. So, ang reason po natin, ma'am, kaya nag-vlog, ang reason po sa pagbablog, kasi karamihan po kasi ng mga taga-province is naghahanap pa sila ng mga optical clinic. Kunyari, galing akong Romblon, naghahanap pa sila ng optical clinic sa Quiapo. Paikot-ikot pa sila. Like, kung mapansin nila yung vlog ko, pwede silang pupunta nila lang yung address kung saan located itong uh, Four Season Vision Optical Clinic. Kasi, kunyari, yung, par- yung parents ko, pupunta sila sa main sa Quiapo. Galing silang probinsya. Hindi na sila maghanap kasi pupunta nila na lang yung nakasulat sa address. Pwede po bang malaman ang address nila?
Um, five one six Evangelista Street.
five one six Evangelista Street, uh, Quiapo, Maynila. So in bit, sa gitna po siya ng Isetann Recto at Quiapo, Maynila. Okay po. Anong oras po ang open nila, ma'am?
Um, eight to six kami, sir. eight to six po.
eight ng umaga hanggang six P M ng hapon.
Hanggang six ng hapon.
Okay po. Sa Kuya Dan Vlogz po ito, ma'am. Opo. Maraming salamat po. Paki-subscribe na lang din po para makita. Uh, sila mga customer. Yan. Thank you, ma'am. So guys, at puntahan niyo po rito ang Vision Optical Clinic sa mga naghahanap at gusto magpakabit po ng salamin dito sa Quiapo, Maynila. Ah, may mga upuan pa sila, oh, yan. Kaya komportable yung mga gustong magpakabit ng salamin. Ayan guys. So, free computer check-up.
Ano na?
Ito yung mga sample ng mga mga shades.
Mga shades.
May grado ito, ma'am?
Wala po.
Ah, wala.
Shades lang po.
Shades lang po ito. Ay, yung may mga, ito, mga shades lang ito. Yung mga nabidyohan ko, guys. Shades only. Lalaki, mapababae. Ay, yung mga may gradong salamin naman, saan naman banda?
Ah, wala kami. Hindi. Ipapasadya talaga.
Ah, papasadya na lang. Mga example, ito.
Sukatan po. Ayan po, yung mga ganyang frame.
Ito yung mga frame na lang. Sample lang ito.
Opo.
Oo.
Frame lang po yan.
So, ipapasadya nila, pipili sila ng frame. Papagawa.
Susukatin po muna nila yung frame. Tapos yung lens yung gagawin.
Ah, okay. Susukatin ng frame tapos yung lens ng gagawin. Nakadepende doon sa sasabihin ng ophthalmologist, which is free check-up naman. Okay po. Maraming salamat po, ma'am. Bye-bye. So guys, dito lang yan sa gitna po ng Isetann Recto to Quiapo Simbahan. Papunta yung Quiapo Simbahan doon, guys. Quiapo Simbahan. Ito yung Four Season Vision Optical. Naka-promo sila, guys. Complete package, eyeglasses, three ninety-nine and eight hundred pesos free computerized eye check-up. So yan guys, kung gusto niyo pumunta, hanapin nyo lang dito at madali na lang puntahan to dito. Uh, see you on my next vlog and uh, God bless. Thank you, sir. Sa Kuya Dan Vlogz to, sir. Kuya Dan Vlogz. Uh, sa YouTube. Oh, yan. Taga dito kayo. Dito. Ito, ito, na, ah, ito naman yung mga tinitinda nyo. Shout out nyo, kuya. Mga suki. Para pumunta sila rito.
Out sa mga suki natin dyan, punta tayo dito sa Evangelista Street, Quiapo, Manila, five one six.
Uh, at uh, kung gusto nyo bumili ng, sabi mo.
Ayan, mga power tools. Marami tayo, mga kahit anong klase mga power tools, meron tayo.
Yan, sabihin mo. Oo, power tools. Hanapin nyo lang, sabihin.
Ito, hanapin nyo lang ang Quiapo, Manila, five one six Street.
At hanapin kayo.
Oo, dito, ito lang, pwesto, harap ng optical.
Oh, itong pwesto na to. Harap ng Optical Vision.
Optical Vision.
Yan, mga lahat ng mga power tools sa harap ng Four Season Vision Optical Clinic. Hanapin nyo lang si Kuya.
Ayan, mga speaker. Speaker ni Boss Alan.
Ayan, speaker ni Boss Alan. Yan.
Speaker na pang
Magkakatabi lang yan, guys. Dito lang yan sa harap ng Optical Clinic.
Ito lang yung mura.
Dito lang yung mura. Ayun.
Sa Quiapo, sa Quiapo lang, Evangelista, boss.
Evangelista.
Hanapin niyo lang si Master Alan.
Master Alan.
Kaya si Master, Master Ronron. Yan si Master Ronron naman. Yung sa yung ano, back up yan.
Master Ron Ron.
Yung back up natin.
Kalahatan yan. Kalahatan yung Solar, power tool, speaker.
Lahat ng klase. Lahat ng klase ng hinahanap ng tao nandito.
Ah, mura lang.
Boss, thank you ah. Sa ano to? Kuya Dan Vlogz.
Oh, ayan.
Sa YouTube.
Mamaya, check nyo.
Ay, oh, YouTube.
YouTube.
Kuya, Kuya Dan Vlogz. Marami, thank you ah. Ito siya oh.
Master Ron Ron din eh. Yung may-ari si Master Ron Ron.
Ayan. Oh.